Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 236 hanggang 240. Kabanata 236. Kinagabihan, nagmaneho si Warnia sa komunidad para sunduin si Charlie. Nang makita niya si Charlie, iniyuko niya ang kanyang mga kamay ng may paggalang at sinabi, "Mr. Wade, pasensya ka na sa istorbo." Bahagyang ngumiti si Charlie, hindi kailangang maging magalang ni Miss Song. Pagkatapos magsalita, nakita niya ang isang brilyante na bracelet sa kanyang kamay at nagtanong, "Ito ba ang bracelet na nawala mo noong nakaraan?" Nagmamadaling tumango si Warnia at sinabing, "Ito ang iniwan sa akin ng nanay ko bago siya namatay. Ito ay kasing halaga ng buhay ko. Salamat kay Mr. Wade, kung hindi, baka hindi na naibalik sa akin ito." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Mahal ka pa rin ito, kahit hindi kita tinulungan. May taong magbabalik sa iyong ng bracelet pagkaraan ng ilang sandali." Alam ni Warnia na si Charlie ay mahinhin, at nagmamadaling sinabi, "Mr. Wade, ikaw na bihirang makita bilang isang master na may tunay na mga kasanayan. At ito ay hindi naririnig ng pagiging mapagpakumbaba at napaka-low-key mo." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Miss Song, hindi mo na kailangang mambola, let's get to business." Mabilis na tumango si Warnia at sinabing, "Mr. Wade, sumakay ka na sa kotse." Nakaupo sa Rolls Royce ni Warnia, mabilis na pinaandar ng driver ang kotse patungo sa mansyon ng Song sa Ores Hill. Isa itong tipikal na Chinese-style villa na may magagandang hugis at pitong layered na hardin. Puno ito ng klasikal na kagandahan at tula, na nagpapakita ng eleganteng panlasa ng may-ari. Bukod dito, ang manor na ito ay sumasakop sa isang napakalaking lugar, at maaaring magkaroon ng ganoon kalaki ng kapirasong lupa sa Ores Hill ay sapat na upang makita ang yaman ng pamilya. Sa ilalim ng pamumuno ni Warnia, dumating si Charlie sa pangunahing patio. Pagkapasok na pagkapasok niya sa pintuan, nakita niya ang isang binata na nakasuit at leather na sapatos na naglalakad dito kasama ang isang matandang lalaki at isang batang babae.
Ate, dito na, napatingin ang gwapong binata kay Charlie. Ito si Mr. Wade. Bahagyang hindi mapakali ang ekspresyon ni Warnia, ngunit tiniis pa rin niya ito at ipinakilala. Ito ang aking pinsan na Honor Song. Kamusta? Tumango si Charlie. Ginoong Wade. Pinagmasdan ng kabataan si Charlie pataas at pababa, at pagkatapos ay sarkastikong sinabi, Ate, gusto mong anyayahan ng isang tinatawag na master na mas bata sa akin upang makita si Lolo? Ito ay medyo nakakalito. Tama, nakinig si Charlie, at bahagyang gumalaw ang kanyang puso. On the way here, nabanggit ni Warnia na si Lolo Song ay naghihingalo na at ang buhay niya ay nakasabit sa isang sinulid. Ang mga nakababatang henerasyon sa pamilya ay lahat ng walong immortal na tumatawid sa dagat upang ipakita kanilang mahiwagang kapangyarihan. Sa panahong ito, nag-imbita sila ng hindi mabilang na mga sikat na doktor, umaasang mapapagaling ang Old Master Song, para makapagbigay ng malaking kontribusyon, at makakuha ng mas maraming bahagi sa hinaharap kapag nagbabahagi ng ari-arian. Lalo na si Warnia at ang pinsan niyang si Honor. Ngunit nakakalungkot na bumalik ang lahat ng mga sikat na doktor na ito na inimbitahan at umayaw. Itong Honor ay parang medyo pag-alit kay Warnia, kaya kahit ang tingin sa mga mata niya ay punong-puno ng kawalan ng ginhawa. Sinabi ni Warnia sa sandaling ito, Brother, napakalakas ni Mr. Wade. Dati may masama ako swerte ng pamilya. Si Mr. Wade ang tumulong sa akin na lutasin ang pagbaliktad ng nararanasan. Mayroon siyang supernatural na kapangyarihan. Sinabi ni Honor nang may paghamak, Ate, para sa pagpapagamot ni Lolo, ang kailangan mo ay isang henyong doktor. Hindi si Mr. Feng Shui na nagpapanggap bilang isang Diyos. Alam mo ba yon? Kabanata 237. Medyo nalungkot si Charlie sa sandaling ito. Ang pagpunta dito ay para bigyan ng mukha si Warnia. Kung hindi, bilang young master ng pamilya Wade, ang kanyang katayuan ay lampas sa pamilya ng Song. Anong mga kwalipikasyon ang mayroon sila para hayaan siyang dumating? Medyo nagalit din si Warnia sa oras na ito at sinabing, Brother, you can disbelief ng ibang bagay, ngunit dapat mo itong igalang. Malamig na sumimangot si Honor, Respeto, nirerespeto ko lang yung mga master na may totoong talento at pag-aaral. Kung tungkol sa mga manloloko, hindi sila karapat-dapat sa paggalang ni Honor. Pagkatapos nito, itinuro niya ang matandang guro sa tabi niya, at buong pagmamalaking ipinakilala. Ito na si Chiang Kai-shek at ang kanyang apo, ang pinakatanyag na doktor sa Ores Hill.
Tumingala si Charlie at natigilan. Ang dalawang taong ito ay isang matanda at isang bata, at mukhang maglolo. Pero halatang iba ang damit nila sa iba. Ang matandang guro ay mahigit 60 taong gulang, nakasuot ng berdeng balabal na kawayan, isang pares ng makalumang black-framed reading glasses, at mahabang puting balbas. Ang kanyang mga mata ay kumikinang. Nakasuot ng maluwag ang babaeng nakatayo sa tabi niya, mga 18 o 19 na taong gulang student Chang Sam, may maikling gupit na may bangs, matingkad na mata at mapuputing ngipin. At siya ay naglabas ng malamig at klasikal na kapaligiran. Gayunpaman, ang hitsura ng batang babae na ito ay nagbigay pansin kay Charlie, dahil sa Oris Hill City, ang kanyang hitsura ay maihahambing kay Claire, ang unang kagandahan at siya ay hindi nakakita ng ilan. Kung ikukumpara kay Claire, mas matalas ang mga mata ng dalaga, at malabo itong mayabang, at hindi siya tumingin ng malapit. Nang makitang nakatingin si Charlie, mahinang tumango si Chunky, ngunit ang babae ay napakalamig at hindi tumingin sa lahat. Muling sinabi ni Honor kay Warnia, "Ate, sa tingin ko nasa kanya na ang hinahanap mo. Marahil ang yin at yang, ang limang elemento, at ang mainit at malamig ay maaaring hindi kabisado, ngunit inaangkin niya na siya ay isang master. Pagtatawanan ng mga tao ang ating pamilyang Song para sa sobrang kahihiyan. Hindi naniniwala sa mga kasanayan sa medikal, ngunit sa pamahiin ay naniniwala." Ang sibat at tungkod sa mga salita ni Honor ay nakatutok kay Charlie. Ganun din si Charlie ay nabigla, paano siya naging sinungaling? Sa pagkakataong ito, muling ikinapit ni Honor ang kanyang kamao sa matandang guro at sinabing, "Older she, siya ang aking ate na walang alam at nagmamadaling gumawa ng conclusion. Huwag mo siyang pansinin," sinabi ni Chunky ng napakahinhin. Hindi naman talaga na ikaw ay walang tunay na talento ngunit ikaw ay bata pa, at hindi kailangang pagdudahan ni Mr. Song ang munting kaibigan na ito. Napabuntong hininga si Honor at sinabi, "Wala kang alam tungkol dito Mr. Shi, ang nakababatang kapatid ko, na laging niloloko kapag may sakit." Medyo pangit ang ekspresyon ni Warnia sa oras na ito, at sinabi niya, "Kuya, ano ibig mong sabihin dito?" Tanong ni Honor, "Am I wrong? Nabalitaan ko na niloko ka ng isang tinatawag na Feng Shui Master mula sa Hong Kong dati, at hindi mo pa rin naiintindihan? Ikaw," hindi napigilan ni Warnia na magalit. Ang Mr. Lei ay talagang isang kabiguan ng kanyang sarili. Hindi niya inaasahan na siya ay maloloko ng isang sinungaling mula sa Hong Kong. Buti na lang at nandoon si Charlie, kung hindi siya ay nasa malas na sitwasyon.
Gayunpaman, halatang hindi alam ni Honor ang kakayahan ni Charlie, kaya naglakas loob siyang magsalita na kung anuman ang lumabas sa bibig niya. Sa oras na ito, muling sinabi ni Honor kay Charlie, "Anak, hindi ko alam kung paano ka nagsinungaling kay Warnia, ngunit ako, hindi mo kayang lokohin ang matandang Sheena ito. Ang tatlong henerasyon ng mga doktor mula sa mga kanyang mga ninuno, sinungaling na bata, ipinapayo ko sa iyo na umalis sa lalong madaling panahon, para hindi tayo magkagulo." Napakapangit ng mukha ni Warnia, ngunit wala siyang mahanap na dahilan para pabulaanan ito. Pagkatapos ng lahat, masyado talagang bata si Charlie. Ito lamang ay hindi makakakumbinsi ng mga tao. Kung hindi niya nakita ang mga pambihirang ginawa ni Charlie, hindi rin siya maniniwala. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Charlie ay napakalma tungkol dito, at sinabing may ngiti, "Haha, okay lang, ang isang maliit na tao tulad ko, manunood at magmamasid lang, hindi ko kayo istorbohin." Kabanata 238. Magbilang ka ng kakilala. Sa oras na ito, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki ang lumabas sa bahay at nagsabi, "Warnia, Honor, malapit nang mamatay si Lolo." Mabilis na nagtanong si Changki, "Nasaan ang Old Master Song?" Hayaang ang matandang guro ang tumingin. Sa likod ng bahay, sundan mo ako. Nagmamadaling pinangunahan ni Honor ang apo sa likod bahay. Nagmamadaling hinayla ni Warnia si Charlie para sumunod. Pagdating ng lahat sa isang maluho at klasikal na silid sa likod bahay, nakita nila ang isang naghihingalo na old master na nakahiga sa isang malaking kama na gawa sa dilaw na rosewood. Ang mukha ng matandang guro ay haggard, ang kanyang mukha ay gintong papel, at ang kanyang mga kilay nakakunot na para bang tinitiis niya ang matinding sakit. Agad na sinabi ni Changki, "Mr. Honor, nasa kritikal na kondisyon na ang lolo mo, payagan mo kami ng aking apo, para simulan agad ang paggamot." Nagmamadaling sinabi ni Honor, "Matandang Shi, mangyaring gawin ito agad." Tumango si Changki, tumayo sa tabi ng kama at itinuro ang bata babae para kumilos. May silver needle sa bedside table, at hawak ng babae ang silver na karayom at tinusok sa katawan ni Old Master Song. Siya ay napakahusay sa pamamaraan ng karayom, mas mahusay kaysa sa isang lumang tradisyonal medicine practitioner, na nagpractice ng medisina sa loob ng 20 hanggang 30 taon. Hindi katakataka yon bagamat bata pa siya. Gumaan ang loob ng mga tao sa pamilya Song na hayaan siyang gumaling.
Ang ganda talaga ng dalagang ito. Hindi lang siya maganda at kaakit-akit, kundi may kabayanihan din siya sa pagitan ng kanyang mga kilay. Ang kanyang itsura at ugali ay maaaring tinawag na pinakamahusay. Gayunpaman, nang tiningnan ni Charlie ay hindi ang kagandahan ng babaeng ito, kundi ang kanyang panloob na katawan. Dahil nakita na niya yon noong nasa ilalim ng karayom ang babaeng ito, kaya niya aktwal na gumamit ng isang maliit na nakapagpapalakas na kooperasyon, na maaaring ituring na kalahating kapwa. Ayon sa mga talaan ng klasikal na Chinese Taoism ay pumasa sa lima mga sanga, katulad ng bundok, gamot, buhay, siyang, at bu. Sa paglilinang ng limang sangay na ito, mayroong isang maliit na tunay na enerhiya, na maaaring maging itinuturing na isang maliit na paglilinang. Masasabi ni Charlie sa isang sulyap na si Changqi at ang kanyang apo ay mga inapo ng salitang bundok. Ang pulso ng Shanzi ay pangunahing batay sa mga kasanayang medikal. Una sa pag-aaral ng medisina, pagkatapos ay sining militar, at pagkatapos ay nagsasanay ng medikal na martial arts. Gayunpaman, kahit na sina Shi Changqie at Sun Yiwu ay co-cultivator, mataba pa rin silang mga mortal, at lahat ng mortal ay maaari lamang gumamit ng tunay na enerhiya. Ngunit si Charlie ay isinilang na muli sa pamamagitan ng muling pagkakatawang tao ng espiritual na enerhiya, at sa kanya, matagal nang nahihigitan ng katawan ang isang mortal. Ang True Chi na nilinang ng Taoist Five Vessels ay isang salita lamang sa likod ng Spirit Chi sa katawan ni Charlie. Ngunit ito ay talagang iba sa ulap at putik, na isang kumpletong pagkakaiba. Sa mga termino ng karaniwang tao, ito ang pagkakaiba sa pagitan ng karbon at diamante. Kahit na ang dalawa ay pareho ng pinagmulan, ang karbon ay maaari lamang gamitin bilang hilaw na material, na may limitadong enerhiya at mababang presyo, habang ang mga diamante ay may kakayahan ng pagguhit ng maraming enerhiya at pagiging mahirap. Hindi maihahambing, ang presyo ay tumaas din ng libu-libong beses. Maraming mga inapo ng Taoist 5 Channels ang nagalinang ng husto sa buong buhay, at umaasa na linangin ang isang bakas ng aura. Dahil kapag may aura ka na, kahit kaunti lang ay mapapabuti mo ng husto ang iyong cultivation level at makamit ang layunin ng pagpapahaba ng iyong buhay. Gayunpaman, 99 na mga disipulo ng Taoist 5 Channels ay hindi makapaglilinang ng kaunting espiritual na enerhiya hanggang sa mamatay sila. Kabanata 239 Ang dalawang henyong doktor ay nagsusumikap. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ng pamilya Song ay mabilis na nagsabi, nang kamandat siya. Nagmamadaling hinawakan ng kanyang pamangkin na si Honor ang isang tasa ng buti, at niyaya silang magpahinga at uminom ng tsaa. Mabilis na ibinaba ng dalaga ang pilak na karayom, humihingal at kinuha ang tasa ng tsaa, at ininom ito. Bagamat isang katlo lamang ng proseso ang ginawang acupuncture. Namula ang mukha ni Old Master Song at ang kanyang hininga ay naging mas pantay. Nagpakita rin ng saya at paggalang ang pamilyang Song sa kanilang paligid. Medyo nasiyahan din ang babae. Pagkatapos uminom ng tsaa, binigyan niya ng pasikat na tingin si Charlie. Ang ibig niyang ipahiwatig, nakita mo kung gaano ako kagaling. Hindi makapagsalita si Charlie, at walang ekspresyon sa kanyang mukha. Sa katunayan, kung ang kanyang nakakagalit na chi ay mahusay na pinagkadalubhasaan at ang init ay nasa lugar. Kahit saan ito magpunta, gumastos ng labis na nakakainis na chi, hindi siya mapapagod. Ngunit si Charlie ay hindi na makagawa ng anumang mga tagubilin. Hindi niya nais na guluhin ito, chicken chili, na naman. Lumingon si Charlie at sinulyapan ang sugat ni Old Master Song. Napakunot ang kanyang noo. Matapos siyang bigyan ng acupuncture, bumuti ang kalagayan ni Old Master Song, ngunit ito ay mababaw lang. Ang Old Song ay may mga lumang sugat sa kanyang katawan. Ang kanyang mga kalamnan at ugat ay matagal nang sira. At siya rin ay may kakulangan sa dugo, at ilang mga organo ay medyo naubos na. Ang diagnosis at paggamot ng babae ay ginagamot lamang ang mga sintomas ngunit hindi ang ugat ng sanhi. Sa panlabas, namumula ang kutis ni Old Master Song, ngunit sa katunayan ay pinigilan niya ang kakulangan. Pagkatapos ng 2 araw, siya ay magkasakit ulit, at ang sakit ay mas malubha, at magiging mas malala ang mga sintomas, na magiging banta sa buhay. Ang ibig sabihin ng tinatawag na henyong doktor ay hayaan siyang mabuhay ng 2 o 3 araw ng mas matagal. Nang makita ito, gumawa si Charlie ng isang mapagpasyang desisyon. Tumayo sa tabi ng kama. Kinuha ang pilak na karayom sa tabi ng mesa, at mahinang nagsabi, ang matandang guro ay may nakatagong sakit pa rin sa kanyang katawan. Hayaan mo akong gamitin ang karayom. Nang makitang nag-a-acupuncture si Charlie, ang may edad na lalaki ng pamilya Song, mukhang nagulat at gustong pigilan, pero nung nakita niyang bihasa na siya, Hindi maiwasang sumimangot. Biglang nagliyab ang karangalan sa gilid, at sinabing, "Hoy, anong ginagawa mo?" Walang pakialam na sinabi ni Charlie, si Old Song ay may lumang sakit sa kanyang katawan. Susubukan kong ibalik ang kanyang kalamnan at ugat, at muling ihubog ang kanyang mga laman loob. Kung hindi, hindi siya mabubuhay pagkatapos ng 3 araw. Ano ang sinasabi mo? Siya ay galit na galit at nagmura, isinusumpa mo ang aking lolo, papatayin kita. Nagmamadaling huminto si Warnia sa kanyang harapan at bumulong. Kuya, hayaan mong gamutin ni Mr. Wade si lolo, huwag mo siyang istorbohin. Nanggugulo ako, galit na sinabi ni Honor, makatiyak kang ibibigay mo ang iyong buhay kapalit ng buhay ng lolo ko. Maglakas loob ka, sinusubukan mo bang patayin si lolo? Malamig na sinabi ni Warnia, naniniwala ako sa lakas ni Mr. Wade. Hayaan si Mr. Wade sa kanyang ginagawa. Ako ang mananagot kung may mangyaring mali. Ikaw ang may pananagutan sa kalokohan. Sa sandaling ito, hindi itinaas ni Charlie ang kanyang ulo, at ang pilak na karayom sa kanyang kamay ay lumilipad parang langaw. Gamit ang kaway ng kanyang kamay, tinusok niya ang ilang acupuncture point tulad ng Guan, Juk, Shaoyang, at dinagdagan ng kaunting espiritual na enerhiya para makapasok sa katawan ni Old Song. Nakita ng dalaga na talagang naglakas loob si Charlie na direktang magbigay ng acupuncture kay Old Song. At ang kanyang mukha ay biglang nagalit, kaya't siya ay humakbang pasulong upang pigilan ito, at bumulong. Hoy, anak, tumigil ka, kapag may nangyari, ikaw ang mananagot. Sa sandaling ito, biglang pinigilan siya ni Chunky sa tabi niya, at sinabi sa malalim na boses, huwag mo siyang istorbohin, sabi ng dalaga. Lolo, gagamutin niya ang pasyente ng walang pinipili, at gagamutin niya ang problema ng pasyente. Sinabi ni Chunky sa malalim na boses, Zoe, tingnan mong mabuti ang kanyang pamamaraan ng pag-injection. Nang makita ang sinabi ng lolo, kinailangan ng babae na tumingin sa kamay ni Charlie. Kabanata 240. At this sight, she also dumbfounded. It turned out to be the needle technique na ginamit niya. Agad niyang sinabing galit na galit, nakakahiya talagang magnakaw sa guro para matuto ng sining. Natutunan ko ang sanyang needle method na kaka-apply ko lang. Solemn na ang mukha ni Chunky, at nagsalita siya makalipas ang ilang segundo. Tingnan mo ulit at pansinin ang kanyang mga kilos. Tinitigan ito ng mabuti ng babae saglit, ngunit bigla siyang nabigla, at bumulong. Sino siya? Nakilala niya na ang paraan ng karayom na ginamit ni Charlie ay ang tatlong yang needle method, na ipinasa ng mga ninuno ng pamilya Shi.
Ito ay eksaktong kapareho ng kanyang acupuncture method ngayon lang, ngunit pagkatapos ng mas malapitang pagtingin, may ilang pagkakaiba. Kung ikukumpara sa Sanyang Needle Method na ginamit niya ngayon, ang acupuncture ni Charlie, ang mga puntos ay naiiba sa ilang mga punto, kahit na mas komplikado kaysa sa kanyang acupuncture method. Ito ba ay isang upgraded na bersyon ng Sanyang Needle Method? Siya ay natakot at sinabi, "Lolo, paano siya naging ganoon?" Tumango si Changki, nakatulala na siyang nanunood. May paghanga sa kanya mukha, at nagsabi, sa hindi inaasahan, ang munting kaibigang ito ay naging dalubhasa sa parehong medikal at martial arts. Nakikita mo na ang kanyang panloob na interes ay matatag. Kapag ang karayom ay inilagay, at ang tunay na enerhiya ay dahan-daang iniksyon, isang tao lamang na may cultivation base ng higit sa 50 taon ay maaaring magkaroon ng tulad ng isang matatag na panloob na paghinga. Hindi ko inaasahan na ang kanyang cultivation base ay nalampasan ako sa murang edad. Sinabi ng babae na hindi kumbinsido, "Lolo, sa kalaunan, malalampasan ko siya." Bumuntong hininga si Changki, ang kanyang mukha ay puno ng paghanga. Kung nabasa ko ito ng tama, ang kanyang buong set ng acupuncture. Ang mga pamamaraan ay naglalaman ng nawawalang bahagi ng Sanyang Needle Method ng ating pamilyang Shi. Hindi ko inaasahan na makita ito sa aking buhay. Ang tunay na nawawalang Three Yang Needle Method ay talagang mapalad para sa akin. Pagkatapos magsalita, sinulyapan niya ang kanyang apo at itinuro, "Huwag kang magsalita ng walang katuturan. Kahit mag-practice pa ako ng 50 taon pa, mas mahigit pa sa kanya ang cultivation base ko. Ito lang ay may ilang higit pang mga punto ng acupuncture. Paano ito magiging kaakit-akit?" Ang ungol ng babae, siya ay napukaw na manalo, at sinabi ng, "Hum, Lolo, ano ang ginagawa niya para sa ilang shots? Ang gamot ng ating pamilya ay nasa unang pwesto sa Nanguang. Hindi ako makapaniwala, mas maganda ang ginawa niya kaysa sa ating pamilya sa lahat ng bagay. At susubukan kong makipagkumpetensya sa kanya mamaya." Nang makita ang agresibong mukha ng kanyang apo, napailing na lamang si Changki at sinabing, "Huwag mong hawakan ang timog na pader at huwag lumingon." Lumipas ang kalahating tasa ng tsaa, tapos na ang acupuncture ni Charlie, at huminga siya ng malalim at mahinang nagsabi, "Magigising ang matandang guro sa loob ng kalahating oras. Pagkatapos kong ibigay ang acupuncture ngayon, ginagarantiyahan ko ang extension ng kanyang buhay ng hindi bababa sa 5 taon.
Honor blurted out, kahit na ang mga Amerikanong eksperto ay nagsasabi na ang aking si Lolo ay maaaring mabuhay ng higit sa isang buwan, at maaari mong pahabain ang kanyang buhay ng 5 taon. Bakit? Malamig na sinabi ni Charlie, dahil ako si Charlie, Charlie Wade. Ba, ngumiti si Honor, bumalik ka Mr. Wade. Kung may pagkukulang ang lolo ko, kukunin ko ang buhay mo. Ang apo ni Chunky ay humakbang pasulong at sinabing walang galang, Hoy, aling medical clinic ka? Saan ka nag-aral? Lumingon si Charlie at sinabing, hindi ako miyembro ng isang medikal na klinika, at wala akong guro. Ang babae ay nagtanong, iyan ay kakaiba, saan mo natutunan ang pamamaraan ng karayom? Ngumiti si Charlie at sinabi, ito ang aking personal na bagay, at ikinalulungkot ko ang abala. Ang babae ay nag-aatubili na nagsabi, ito ang pamamaraan ng acupuncture ng aming pamilya, natural na kailangang magtanong ng malinaw, baka nakawin ng iba ang aming pamamaraan. Jovia, huwag kang bastos kay Mr. Wade, sabi ni Chunky na may malalim na ekspresyon. Agad siyang humakbang at magalang na sinabi kay Charlie, Mr. Wade, ang magulang ng apo ko ay parehong namatay mula pagkabata, kaya, huwag mo siyang pansinin. Pagkatapos magsalita, muli niyang pinagalitan si Jovia. Hindi ka ba hihingi ng tawad kay Mr. Wade? Tingnan mo ang pamamaraan ng acupuncture ni Mr. Wade ay mas mahusay kaysa sa acupuncture ng ating pamilya. Ang kanyang acupuncture method ay Sanyang, ang ninuno ng acupuncture. Bukod dito, halatang bumuti ng husto si Old Song pagkatapos ng kanyang paggamot.